Grabe si Austin Reaves, parang all-star maglaro, mamaw mode at ang lupit nga ng highlights na mga ginawa. High I Q play naman ni LeBron sapul sa ulo ang Raptors player at si A D abay dinakma sa muka sa play na ito, bagsak. At si R J Barrett sa first quarter pa lang ay may kaalitan na agad. Rematch ng Los Angeles Lakers at ng Toronto Raptors. Makaganti bang Raptors sa Lakers ngayong balik na si Quickley or talunin muli sila dito ng Los Angeles? Well, alam na agad natin yan in the first quarter, abay the Raptors offense is on a roll na agad at sila nga ang may early lead sa labang ito. Pero ang Lakers naman ay hindi nagpapahuli dyan at talagang nakadikit nga lang din sila sa umpisa at si A D may three-pointer na agad dito. Si R J Barrett nga mga idol ang naunguna dito nga sa Raptors offense. May inangasan pa ang isang Lakers fan dito at para naman sa Lakers ay si Anthony Davis ang scoring leader nila at the start with ten points na agad. At dito si Austin Reaves, what a shot at the end of the shot clock over sa seven-footer. At sa ating last minutes in the first quarter, ang mga dayo nga ang patuloy na nagdidikta ng labang ito at silang patuloy nga na may hawak na lamang dahil nga yan sa tulog na depensa ng L A Lakers. May thirty-four to twenty-six advantage dito ang Raptors after the first quarter. Second quarter natin, what a block by Jaxson Hayes mga idol, lipad ang bola. Pero ang Raptors continues to maintain their lead dito at the start. Kaya naman gumawa na rin itong si LeBron James at and one play ang kanyang ang ginawa dito. Tapos A D, what a move, parang gwardya, nagdiretso sa poster dunk. Napatay mo dyan ang mga dayo ng dahil lumalapit na nga dito ang team ng L A Lakers. Pero ang Raptors in the last minutes did a great job naman in stopping the L A Lakers mga idol sa tuluyang pagkuha ng labang ito at pagkuha ng lamang. Naging sampu pa nga ang kanilang advantage this second quarter. Pero sa last seconds natin, Cam Reddish at D'Lo, back-to-back three-pointers nga yan. Tuluyan ang nagdikit sa kanila fifty-five to fifty-three after two quarters. At sa ating third quarter, aggressive si LeBron after ng five-point first half lamang. Pero ganun din ang Raptors mga idol, si Grady at pati na rin si Quickley. Binalik nga nila sa nine points ang kalamangan nila. Timeout ang Lakers, mukhang bad trip nga si Coach Redick. Pero Austin Reaves naman mga idol, bumawi nga at sumagot ng quick five points dito nga sa Raptors. Kaya naman sila ngayon ang napatawag ng timeout. sixty-four to sixty ang score natin with nine minutes left. And then dito mga idol, high I Q play ni LeBron James sapul sa ulo itong ang Raptors player. At si Anthony Davis mga idol, on both ends abay making big plays para nga sa kanyang team. Para nga sila'y tuluyang makadikit na. At Austin Reaves ganun din mga idol. What a highlight play ang ginawa dito, parang all-star maglaro. Lupit nga ng highlight na ito. And then mga idol, sa big block naman ni Anthony Davis dito ay nadali nga siya sa kanyang mata, balik sa locker room si A D. Pero ang Lakers nga ay hawak ng momentum dito sa laban at maganda na rin ang kanilang opensa. Kaya naman mga idol, sila na ngayon ang may hawak ng kalamangan. At sa pagtatapos ng ating third quarter, six point lead for L A, eighty-eight to eighty-two. At sa fourth quarter natin, ang Lakers na nga ang may hawak ng labang ito at nagdidikta. Si LeBron James mga idol, nag-uumpisa na ngang mag-take over. Back-to-back lob plays dito nga kay Jaxson Hayes. Pero nadali rin siya kagaya ni Anthony Davis. Si Jakob Poeltl na naman mga idol sapul sa mukha si LeBron.
Bagsak. Timeout ang L A Lakers pero lamang sila one hundred to eighty-nine with eight minutes left. At sa sumunod na mga minuto mga idol ay ginulat nga ni LeBron James at ng team ng Lakers ang Raptors at talagang ibang-iba na ang kanilang opensa at hindi na nga mapigilan ng Raptors defense. Parang nilalaro na lang sila. At ito ang naging storya natin mga idol hanggang sa pagtatapos. Lakers win, panalo, two and oh sila against the Raptors.